Ayan oh. Nice one. Nice one. Laki men. Mga kasyudi, ano, medyo maliliit lang ah.
Quality tuna.
Nice one, nice one. Panglimang piraso. Kasama ka dyan, tropa?
Yes naman.
Pang ilang, ilang gabi kayo?
Ma Kwartang malinaw.
Kwartang malinaw. <laughs>
Sure.
Ay, kasama ka rin ba dyan, boss? Pitong piraso ang huli mo? Ay, grabe. Boss, sa tingin mo, yung mga ilang kilo yan? Dala-dala mo. Yo, what's up mga kasyudi? Good morning po sa inyong lahat mga idol. Ayan, for today's vlog, tayo na naman po ay mananagbo, ano, mananalubong tayo mga idol. So ipapakita ko po sa inyo mga kasyudi ay mga tuna na nahuli po nila. Ayan, pakita ko po sa inyo kung gaano kalalaki yung mga tuna. Ayan, maagang lumabas ang tuna ngayon dito sa Dingalan. Kadalasan talaga lumalabas yan sila, nahuli yan mga kalahatian ng March hanggang uh, August. Yan, pero ngayon February pa lang. Yan, pag February pa lang may ano na, may lumalabas, may lumalabas ng tuna, may nahuli na sila. Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa uh, Dingalan Fish Landing, Barangay Paltik, Purok Ipilipil. Ayan guys, oh. Hello idol. Bigeng geng. Ayan guys, oh. Ayan, abangan po natin mga kasyudi. May papakita ko po sa inyong mga tuna. Ano po, ayan mga tuna. Malaking tuna daw ang huli po nila. Ayun, na kausap ko kanina isang uh, sakay na yan ay uh, mga thirty piraso daw po ang huli po nila. So ayun nga mga kasyudi, good morning po ulit sa inyo. Huwag nating uh, kalimutan mag-follow, like and share po dito sa page na to kung gusto niyo yung mga ganitong content mga kasyudi. So ayan po, antabay lang po tayo. Tara, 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 tara. Let's go. Ayan guys, ang pangalan ng bangka na to ay F B Cristine. Ayan, F B Cristine. Ayan, tingnan natin kung anong anong mga ano nila. Malalaki ba o maliliit na tuna ang kanilang nahuli. Ayan guys, share ko lang sa inyo, sila ay uh, naglilimang uh, gabi. Naglilimang gabi sa Pacific Ocean. Yan, galing yan sa Pacific Ocean sila. Ayan. Laki ng tuna. Ayan guys, oh. Laki. Nice one, laki men. Yes. Laki nun kasyudi. Boss, ikaw kapitan dyan, boss? Ay, sige Burnok. Ilan kaya huli nila?
Kulang forty.
Kulang forty. Oh, dami. forty piraso pala ito mga kasyudi. Iyan, abangan natin to. Ay, nakakaisa na, nakakaisa na. Ayan guys, oh. Oh, ayan oh. Pangatlo. Ayan. Yung iba medyo maliliit lang. Ayan oh.
Ayan. Ayan, tuna rin yan mga kasyudi. Ano, medyo maliliit lang ah. Pangatlo na yan, pangatlo. Pangatlong piraso. Grabe, ang daming huli, swerte to. Medyo mataas pa naman ngayon yung ano, yung value ng ano tuna ngayon dahil ah uh, kahuhuli lang, kahuhuli lang ng mga ano ngayon tuna, wala ganong tambak ng mga tuna. Ayan.
Oh, mga guys, oh, quality tuna.
Nice one, nice one. Panglimang piraso. Kasama ka diyan, tropa?
Yes naman.
Pang ilang ilang gabi kayo?
Ma walo.
Walong gabi.
Walong gabi.
Ayun, walong gabi pala sila mga idol. Ayan, nakakalima na. Limang piraso. Ito, pampito. Pangpitong piraso yan mga kasyudi. Ayan o, si idol oh.
Mga ka-idol.
Nice one, nice one. Ayan, bangkero yan. Pero ito tumama sa ano to.
Mga ka-idol, kita-kita nyo naman.
Ayan oh. Kwartang malinaw.
Kwartang malinaw. Sure.
<laughs> Guys, share ko lang sa inyo. Itong Dingalan Aurora. Ito yung uh, tuna capital of the north. Ayan. Sumusunod sa Gensan. Ayan, mapapansin nyo naman, maraming mga tuna ngayon ang binababa. Ayan, pangwalo. Ito, malaki to, malaki. Ayan oh. Mas malaki yung <laughs> nagpapasan. Ayan oh, laki. Oh. This one. Yan, pangwalo. Itong isa, pang siyam. Ha? Hindi po. Magbibideo lang po. Ayan guys, pang siyam to, pang siyam. Ayan oh. Grabe, laki. Ayan na, kasyam na. Kaway ka. Dalawang piraso, idol. Dalawang piraso huli mo.
Dalawa mga ka-idol. Ila.
Pero malaki naman, malaki.
Ulit.
Maliliit.
Bawi na, bawi.
Bawi na lang next time. Ayan guys, oh. Pang onse, pang onse. Ayan oh. Nice one, nice one, nice one. Ayan guys, nilalagyan nila ng ribbon para pagdating dun sa Malabon, hindi mawawala yung isda nila. Ayan. Nice one, nice one, nice one. eleven. Yan, ito, pang trese na to, pang trese. Yan guys, ang biyahe na to ay papunta ng uh, Malabon. Ayan. Yan, pang trese, pang trese. Pare, ilang piraso huli mo dyan? Lima. Ay, limang piraso. Kilo.
Sayang pa yung isa, lagot eh.
Lagot. Sayang, sayang. Ito guys, pang katorse, malaki. Ito. Oh. Laki na ito. Laki. Nice one, nice one. Grabe, laki nun. Pang trese.
Ay, kasama ka rin ba dyan, boss? Pitong piraso ang huli mo? Ay, grabe. Boss, sa tingin mo, yung mga ilang kilo yan? Dala-dala mo?
thirty-six.
Mga thirty-six. Mm. Yun, no. Guys, thirty-six.
Nagtahay sa Dingalan yan.
Nice one, nice one. Alright. Ayan, no. Dorado. Nice one, nice one.
Dinurado.
Alright. Dorado at saka tuna, guys. Ito, pang fifteen na. Ayan, guys, oh. <laughs> fifteen, seventeen. Ayan. seventeen.
Tapos sa'yo tinatapat lagi malaki, Judy. Malaki sa'yo ang buhat.
Yeah, nineteen. Oh, nineteen na, guys, oh. Ito pala ang pinakamaraming huli si kuya. Ayan, siya ang pinakamaraming huli. Ayan, oh. Laki na naman na ito. Nice one, nice one, nice one. Ayan, oh. Nice one, nice one. Pang twenty-two piraso. Ayan. Yan, guys, itong isda na to, ang pangalan nito ay Dorado. Ayan, oh. Nice one, nice one, nice one. Alright, laki. Oh. Laki.
Dorado.
Dorado. Yan, oh. Nice one, nice one, nice one, nice one. Grabe. Daming huli. Ikaw kuya, kailan ka lalaot?
Ay, malayo pa.
Malayo pa. Ay, bangka mo.
Kabilugan pa.
Ha? Pero pagka, ano, pagka itong padilim na to, lalaot ka na rin.
Kabilugan.
Bakbaka na, no? Laki. Lalong nalalim ay lalong nalaki. Ayan, oh. one twenty-five, one twenty-five. Nice one, nice one, idol. Nice one, nice one, nice one. Kaya ang pinakamalaki sa lahat. Laki, oh. Oh. Pare, mga ilang kilo sa tingin mo? Mga fifty. Ayan, oh. Uy, grabe. Laki nun. Big. Ayan, oh. Boss, mga sa tingin mo, mga ilang kilo yan, boss? Mga fifty. Big eye, big eye, big eye. Ayan, guys.
Ayun guys, so pang twenty-eight piraso yan. Meron pa pare? Wala na.
Wala na pre.
Wala na.
Eh, ito na lang, mga dorado.
Mga dorado na lang ano. Ayan. So yun nga mga kasodi, ito yung huli lahat ng F B Cristine dito sa Dingalan Aurora ano. So yun mga kasodi, hanggang dito na itong video na ito. Maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa araw na ito mga idol.